Hello! Yan, good morning Kuwait. Good morning at good afternoon sa Pinas. I-flex ko lang itong binili ng amo ko na pang kayod doon sa ilalim. Yung hindi mo maabot. Yung pagaganyan mo na, yan, gaganyan sa ilalim ng cabinet. At saka sa ilalim ng kama nila. Ito ginagamit ko. So dito tayo mag didemo kasi ano, bawal dun sa kwarto nila, no? Sumunod tayo sa batas at sa pinagbabawal ng amo. Ayan, sobrang dami. Ayan, nakuha ko sa ilalim ng ano, ng aparador. Ilalim ng aparador nila. Andyan sa ilalim. Yan. Kasi hindi naman maano ng vacuum, kahit vacuumin pa. Yan. Kaya ito, ayan, nakuha ko. Kasi gusto ng amo ko na ano, walang alikabok. Sobrang arte ng amo ko. Ayan. Ayan guys. Yan ang nakuha ko sa ilalim ng aparador. Diba? Thank you. Yan.